Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ayon sa balita ng Basketball Forever ay ang Phoenix Suns ang maliwanag na frontrunners para kay Jimmy Butler dahil Suns lang nga daw ang willing na mag-entertain sa gusto maging kapalit ng Miami Heat para kay Butler. May outside chance pa din umano ang Spurs at ang Lakers. Subalit ang Golden State Warriors, Dallas Mavericks, Houston Rockets, Memphis Grizzlies at ang Milwaukee Bucks ay lahat na nga umatras at wala nang interes na gumawa pa ng trade para makuha si Jimmy Butler. Despite the rumors na tumanggi ang Miami Heat sa Bradley Beal Jimmy Butler swap na offer ng Suns noon ay sila pa din nga daw ang nangunguna sa trade dahil maliit lamang ang market para kay Butler. Maliit lang nga ang market para sa isang thirty-five-year-old player na madami ng injuries na natamo at humihingi ng max contract hanggang sa umidad siya na thirty-nine o forty years old. Sa history nga ng N B A ay tanging si LeBron, Michael Jordan, John Stockton, Karl Malone at Kareem Abdul-Jabbar lang ang mga players na nag-average ng double-digit scoring sa edad na forty years old. So napakalaking risk nga para sa mga team kung sasahod pa din ng fifty plus million contract si Butler sa edad na forty years old dahil kung hindi mo nga siya bibigyan nito ay parang nakipag-trade ka lang din para sa kalahating season niya. Ano ba masasabi niyo tungkol dito? Matinding poster dunk naman ang ginawa ni Anthony Edwards sa game laban sa Orlando Magic kung saan nakuha nga ng Timberwolves ang panalo sa score na one oh four to eighty-nine. twenty-three points, ten rebounds si Julius Randle, twenty-one points and seven assists si Anthony Edwards at sixteen points si Naz Reid. Matapos na matalo ng tatlong sunod, ngayon nga ang Minnesota Timberwolves ay may tatlong sunod ng panalo. Habang ang Houston Rockets naman ay nakuha din nga ang dikit na panalo laban sa Memphis Grizzlies dahilan upang manatili bilang ang number two seed sa West sa score na one nineteen to one fifteen. thirty-two points, fourteen rebounds and five assists si Sengun, twenty-seven points si Jalen Green at twenty-two points si Fred VanVleet. Sa Grizzlies naman ay twenty-seven points si Ja Morant sa kanyang pagbabalik at twenty-one points, eight rebounds, four assists and six blocks si Jaren Jackson Junior Si Jalen Green nga mga kaibigan ay gumagawa ng late all-star push. Sa kanyang last five games ay may average na siya na twenty-seven point six points per game. Inangat naman ng Cleveland Cavaliers sa labing dalawa ang kanilang magkakasunod na mga panalo matapos na talunin ng Toronto Raptors kahit na wala si Donovan Mitchell sa score na one thirty-two to one twenty-six. Si Darius Garland ay gumawa ng forty points and nine assists, twenty-one points, eleven rebounds and six assists din si Evan Mobley, eighteen points, fifteen rebounds si Jarrett Allen at eighteen points and five assists din si Caris LeVert. Kahit na out si Luka at Kyrie Irving at three points lamang ginawa ni Klay Thompson, nagawa pa din nga ng Mavs na makuha ang panalo laban sa Portland Trail Blazers sa score na one seventeen to one eleven. Late sixteen oh run ang ginawa nila upang makumpleto ang comeback sa pangunguna ng twenty-five points si Jaden Hardy, twenty-three points, twelve rebounds si P J Washington, twenty-one points, sixteen rebounds si Dereck Lively at seventeen points, five rebounds and five assists ni Spencer Dinwiddie.